Flight, akyat baba. Akyat baba tayo. Mainit, grabe. Okay, ito na nga. Good morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Ayan. Mayroon tayong ginagawa. Yan po yung aking ginagawa. Oh. Pagpapatuloy ko na po yung aking paggawa nito. Yan, nasintadahan ko na po. Sunod yan, biga naman. Yan, nakapaglagay, naglagay na din ako ng forma. Ayan po yung forma. Ayan. Yung pinaka-poste niya. Tapos ikukunik ko doon sa kabilang poste ron.
Wow!
Tayo-tayo lang po ipagawa ko ng bahay. Wala man tayong maraming pera. Yan, ito po ay naman ay ang dami yung patungan ko. At naghahakot na rin po ako ng buhangin. Ayan po, saka graba. Yan po yung aking ginagawa ngayong araw ng Sabado. Ayan, maraming salamat po sa mga walang sawang nanonood ng aking video. Ayan.
Ayan ang project ni Kabutig.
Ayan po yung aking mga pusa. Oh. Magulo pa ang aking bahay. Ayan po yung aking kalapati, Loops.
Bahay ng kalapati.
<laughs> Ang kalapati third floor. Ayan. Nagsiliparan na po sila. Nakapagronda na. Ayan, habang tayo ay gumagawa. Ayan, papatuloy ko na po yung aking paghahakot ng graba galing po sa third floor.
A few moments later.
Ayan, guys, ayan, merienda muna tayo bago tayo ano, bago tayo maghalo. Ayan to. Lugaw. Ayan, ang galing kay Joe Bisaya. Ito po yung minimerienda ko, ano. Merienda tayo muna tayo. Alas, ano no, oras na, alas diyes na. Ayan. Kain tayo mga guys. Hmm. Para may lakas tayo maghalo. Wala pa yung ating hinihintay na inspection sa ano, sa mga sidecar. Araw po ng inspection ngayon, ah. Naka-schedule po kami. Oh, sarap ng lugaw. Ayan, hindi ko kayang ubusin to. Tatakpan ko lang to.
Much, much, much later.
Ayan. Ah, hakutin kong buhangin. Ayan po. At bubuhatin ko na yan. Wala tayong cameraman. Andun po yung tatlo. Ayan. Yung bantay aking alaga. Ayan.
Ah, tabi ko muna itong ating camera, no? Ngayon, bubuhatin natin yung ating buhangin. Bale, dalawang sako yung bubuhatin natin. Yeah, ganito na lang pagbuhat natin. Yeah. Ayan, buhat natin ito. Ah. Ah. Ayan. Pagod. Ayan. Piprepare natin mamaya. Meron pa. Medyo ano. Yan, maghahalo na po tayo. Atin na po siyang hahaluin. Ayan po yung tubig naman nalagay natin. Ayan. Maya-maya po uli.
Yan natin pahinog-hinugin. Patahimin muna natin yung tubig. Kapamawis. Nakakapamawis guys. Yan, solo fly tayo. Ating bubuhusan yung ating ano, poste. Ayan, alisin ko pa pala yun. Yung timba na yun ang gagamitin ko. At saka yung isa. Sana isa. Yan. Ay, tumagas. Tumagas na rito. Ayan o. Ayusin. Pwedeng, ano, may masikip talaga. Ay, pag masikip ang lugar. Hmm, diyan ka lang. Ay, nako. Ayun, akit ulit.
Ayan, kita na siguro ang ating ginagawa. Ay, init. Akyat ulit. Mm. Hulugan daw, hulugan. Tatlo-tatlo lang. Mapupuno ka rin. Mapupuno ka din. Ay, naka. Baba ulit tayo.
Tapos na kayo.
Hmm. Hindi pa. Wala pa si, ano, L J Canlas. Ano, nakapila nga sila dun. May, ano, kumuha ko ng lugaw. Ayun ang minirenda ko kanina. May rami, dami ko ginawa. Walong sandok na eh.
Hindi ko yun.
Lugaw ni Bisaya.
Hindi, hindi naman yan.
Ay, kaya kahit gusto mo kumain na dyan.
Ah.
Sa lamisa. Init.
Okay. Go!
Ayan, ganito po yung aking ginagawa. Ah, ikot ulit si camera. Hmm, yan. Halo po ulit tayo. Ikot sa camera. Ginagawa. At solo flight, akyat baba. Akyat baba tayo. Ay, init. Grabe. Okay, okay lang yan. Sa ulan.
Tatlo ng tatlong timba lang ating nataktak. Tatapos din yan. Ayan po. Ito ang ating trabaho. Ito ang ating martilyo. Tuktukin natin ha.
One hour later.
Nakatapos na rin tayo. Nakapaglinis na. Malinis na yung ating ginagawa. Ayan. Ayan, natapos ko na rin pong buhusan. Medyo umaambon na. Ayan, napuno ko na po yung isang poste. Ayan, time check. Alas dose na po. Ayan.
Tubig pa kami, putik pa.
Ayan.
Ano?
Nagreklamo pa po yung aking partner. May putik pa daw.
Yung busing na sa drug.
Hmm.
Trabaho.
Talagang ganyan. Di pa tapos yung bahay ko. Pag natapos yan, okay na yan. Nagreklamo po, maputik daw. Oh, naririnig niyo yung pumapalakat. Ito. Ayan po yung mga alaga ko. Oh, yan. Oo, tapos rin, nag nangungulag. Oh, kaya nakakulong. Ito yung nanay. Oo. Ayan, bahala na kayo dyan. Mm-mm. Napakaingay ng mga alaga ko. Ayun po, natapos ko na rin po yung aking ginagawa. Kasunod, biga naman yung aking asimbulin. Ayun, hanggang dito na po yung aking vlog at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!